Okay, napakarami nga ng basura, no? Mga damo rito sa bubungan namin, no? Kita nyo ba yan guys? Yan ang lilinisin natin ngayon, no? So, samahan nyo ako paano ko tatanggalin to lahat. Ayan, no? Punong-puno siya ng ano, no? Kawayan. So, ayan, inakyat ko na. Dahan-dahan. Grabe, hindi na makita yung bubong dito guys, oh. No, punong-puno siya ng uh, sanga, dahon, at saka mga basura. Yung basura na to yung dahon. Ayan, no? Grabe, baka may papalinis pa kayo dyan. Sama nyo na rito. Yun. Maulan-ulan nga niyan guys, no? Ayan, inuna ko yung mga ano, tuyo.
Sagabal lang to sa plano ko. Okay. Wala na. Yan, so wala nang kapote. Yun yung bubong ko guys, oh.
Ay, tinanggal ko na nga yung kapote ko dyan guys, no? Kasi nakakasagabal lang, no? Sa plano natin. Ito nga pala yung bahay namin sa L A, no? Na matagal na napabayaan, no? Eh, binililinis ko naman to every ten years. Yan, so ganyan karami yan, no? ten years. Hindi mo na makita yung bubong, no? Puro dahon.
Ang dami nga ano, no?
Yan.
Basura ng bubong, kaya
So kinabukasan ko na nga tinuloy guys, no? At ito na nga itsura niya, no? Marami na akong na-trim.
okay, ganito nga karaming natanggal natin, no?
Ganyan karami yung natabas ko sa taas.
Halos dami nga na ito makabuhay. Ngayon naman, natin ibabaw. Ah, shit. Blah! Kasi tingnan nyo, dami ko natanggal na ano. Ganyan karami yung dahon, no? Yan. Okay. Lumiwanag na siya at ito na yung bubong. Kita na.
Yan, naubos ko na nga yung mga dahon dyan, no? Bali, naiwan na lang yung mga basura. Yung mga nalaglag na dahon, punong-puno yung bubong.
Yan, ganyan karami yung dumi. Ngayon, silipin natin yung bubong. Grabe, oh. Hindi ko nakuha.
Grabe, ang daming basura, oh.
Ay. Linis na.
Yun, so ayan na yung nalinis natin bubong guys, no?
Diba?
Na nalinis natin after ten years. Pula pala yung bubong namin, akala ko black.
Okay.
Ah, so yun lang.